Ito ah. Uy. Ayan. Ayan ang aking Twinkle. Okay na. Ayan. Lalaro din siya. Ayan. <laughs> Ang papusa kong mabait. Si Twinkle. Ayan. <laughs> Nasa mood siya maglaro ngayon. Ayan na. Ayan. <laughs> Ay, nako. Ayan. <laughs> Ayan. <laughs> Galing eh. <laughs> Very good ah. Ito, ito. Bagong opera yung aking pusa. Kaya hindi masyadong makapag-video kasi tinatamad siyang maglaro. Ayan, medyo sinisipag siya ngayong araw na to kaya sinamantala kong i-video. Ang galing ah. <laughs> Gustong gusto niya yung kulay red kasi makulay yung bola niya. Yun na. <laughs> Ayan na yung bola niya, Achu. Very good ah. Very good ang baby ah. <laughs> Diba? Ayun. Ayan na. Yun na. Laro na, be. <laughs> Ayan. Yun lang. Kukunin niya yung bola. Ito na siya. Oh. Ito na yung ano niya. Kaya makinis yung tiyan niya. Pinakapon ko. Tapos, tinanggal yung matres. Kasi may sakit siya sa matres. Pinagamot ko si Twinkle. Mabait po itong pusa kong to. Swerte ko. Ito yung tatanggal stress sa akin. Sobrang bait nitong pusa na to. Hindi mo marinig magnyaw kapag wala siyang nararamdaman. Ayan na. Apir na, baby. Bless. Thank you for watching. Ang baby Twinkle.